Hello everyone, this is Mommy Annex. Sabay nating panoorin ang napakagandang sinag ng buwan. <sighs> Nakaka-relax, nakakatanggal ng stress. Sinabayan pa ng mga huni ng ibon. <sighs> Nandito ako ngayon sa may balcony ng bahay kung saan tanaw ko ang napakagandang sinag ng buwan. Ibulong ko na lang sa kanya ang kalungkutan dahil malayo ako sa aking pamilya. Alam ko marami ding nakaka-relate sa akin dahil hindi lang ako nag-iisang O F W. Hindi talaga madali ang mawalay sa pamilya. Lahat tiisin, mabigyan lamang ng magandang kinabukasan ang mga mahal sa buhay. <sighs> Kaya tayo, mga O F W, mga nanay na malayo sa ating mga mahal sa buhay, especially sa ating anak o asawa, magpakatatag tayo. Huwag natin hayaan na matakpan ng ulap ang ating liwanag, ang ating mga pangarap. Huwag natin hayaan na matakpan ito ng mga obstacles sa ating buhay, mga problema. Hindi talaga iyan maiiwasan. Kakambal na natin ang problema, kakambal na natin ang mga obstacles sa buhay. Basta, huwag lang tayong bibitaw sa ating mahal na Panginoon. Palagi tayong magdasal dahil yan ang pinaka magandang weapon para maging panangga natin sa hamon ng buhay dito sa ibang bansa. Kaya tayong mga nanay, tayong mga O F W, magpakatatag tayo. Maging matapang tayo, harapin ang hamon ng buhay. At lagi nating tandaan na hindi tayo nag-iisa. Nandyan ang Diyos na ating kaagapay at ating sandigan sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, at sa bawat pagkakataon. Huwag nating kalimutan at huwag nating kaligtaan.